Ah, tatlo lang yan?
What salad?
Meron pa doon, may
<laughs>
Sarap.
Nakita mo ba kami ni Tin?
Hindi ako mangga sa inyo.
Sarap, Miguel.
Hindi.
Mm.
Diet ako. Pag hindi ko
Mm.
Sige, mag- mag-diet ka lang.
katawan.
Sarap. Mm.
Masakit na nga na yung ganito ko eh.
Ah, sarap.
Di ba? <laughs> Pag napakinggan ko,
Huwag mo na yung ganyan na ako.
<laughs> Roy, ang sarap. Sobra.
Mm.
Mm. Diba, Roy?
natabi talaga ako. Natabi ko.
Mm.
Parang yung love mo, yung love do, <laughs> love do, love ka raw niya.
That time.
Talagay mo dito, papi.
Pampalasa lang.
Mm.
Si Ate Joya naman, ang galing niyo.
Ah.
<laughs> Sabi ni Ate Joya doon kay ano, kay,
Mm.
kay ano,
Okay.
Utang na loob, Roy.
kay Jessica, ang galing niyo.
Pampataba.
Guys, ang galing niyo. <laughs>
Hindi pa ata Noche Buena eh.
Bakit?
Pa parang may iba doon sa galing niya yun ah.
Sino nagsabi?
Ba't may ano, may, may something?
Ubus na stocks natin.
Ha?
May something.
Oo.
Wala nang chip.
Si Gigoy talaga, yakap ng yakap kay Jessica.
Tapos pinuna pa nila yung...
Mm.
Mm-mm.
Hmm? Bastos, no?
Pinuna pa. Ako nga na nakikita ko yung pinuna.
Di ba kayo pag sinasabi ka parang na, na ano kayo?
Mm-mm.
Nakakabastos kaya nun. Parang ba't mo napapansin yung dito ang part, diba?
Hindi rin ako nagpapansin sa babae kung may ano ka. Siyempre,
Kadiri kaya tignan.
na ano.
Mas lalo yung mga mata nun, yung nagiging.
Oo, oo.
Nainis ako sa mga tao.
Nung pumano, nung pumasok. Sabi niya yun, sabi kayo. Tumingin.
Ako sa'yo, umupo ka na sa tabi ni Tin.
Sinabi kayo. Sabi pa sa akin eh.
Mm.
Sabi ko, huwag na, huwag kang ganyan.
Yung lagyan mo na ulit.
Sabi niya, huwag. Ano, ano, sabi niya.
My God, Roy, utang na loob. Isa kang malaking utang na loob.
Mauubos yun.
<laughs> Ginawa natin pansit. Mmm.
Iba yung puti ni Jessica, no? Grabe yung puti eh.
Snacks.
Iba yung puti sa T V. Hindi naman parang si ano, si ano, Harap Evangelista.
Mm nga. Parang kaming pake.
Ay, alam mo, ang pogi ni Kevin, no?
Sobra.
Oo.
Grabe talaga.
Gopings.
Tapos si Ryan.
Parang extra tayo.
Galing.
Parang extra tayo dito, Roy. Sila lang ata naman namin.
Mm.
Nagsasagutan na sila.
Mm.
Gopings.
Mm, basta kami kakain.
Mm. Sino si? Si?
Kevin.
Mm. Si, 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 si.
Pero, pero wala akong gusto kay Jessica.
Malay ko.
Wala
Mm.
Mm.
akong gusto sa kanya. Nangala ako sa mga galing kumantang mga babae.
Nadaan sa mga tao.
Bakit tinatanong lang naman? Ay, tinatanong. Wala naman kaming sinasabi.
Mm. Basta kami ni Roy, wala kami kinalaman dyan.
Mm. Bilang pang-urat ng
Mm.
Extra lang kami dito.
No?
Sasadyain, masasadyan mo kayo.
Basta ako alam ni, ni Kuya yung katotohanan.
Uy, ako mauna.
Kuya, alam mo Kuya yung katotohanan na tayo lang ang dalawang may alam noon.
Eh, di kayo na.
Hmm.
Mm.
Kain na.
Kayo na.
Alam ni Kuya yun. Sinabi ko na kay Kuya yun.
Bawal na yan sabihin.
Na ano?
Mga sekreto niyo.
Wala, hindi man. Na sinabi ko na, Kuya, sikreto mo yun. Baka sabihin,
Hmm, kumain ka na lang.
Kumain ka na.
Mm. Oo nga.
Baka mamaya, ano lang.
oh, sige, di makakain.
Kumain ka na lang.
Napakain nga, hindi makakain, oh. Mm.
Hmm.
Ayokong kumain, oh my
Hmm.
Hmm.
God.
Diyos ko, bakit? Masyado ka na nakakonsyos sa tab... Ng bigil?
Gusto ko magpaganda ng katawan.
Oo nga.
Hindi alam sa... Ano? Saka na yan.
Oo nga.
Mga bad influence kayo.
Hello, ako nga, trabaho ko nga yan dapat eh. Wala ka pake.
Bakit?
Pag sa labas na.
Trabaho ko nga yung damit ng katawan ko.
Lalo na pag sa labas, ang dami mga tuksong pagkain doon, ice cream.
Hmm. Bakit? Asan na asin?
Sa labas. Lalo ako mataba doon.
Eh, siyempre sa labas makapag-exercise ka naman.
Tulog si Kigoy?
Ayan oh, gising man din.
Hmm.
Lalo na si Tina, bilang ako ng ice cream. Uy, kayo lahat, abigyan, abigyan niyo.
Hmm. Kumain ka na lang. Ano lang yun?
Nahinga na ako ng birthday ni paring Slater. At kinain ko ng kinain yung ice cream.
Bakit?
Wala, walang yaya dito.
Hmm.
Kanila Joya na, wala na ako.
Kaya minsan napigilan ko na rin kumain. At baka sa sunod-sunod ako na may maging matakaw din.
Snack, gusto mo?
Hindi naman ako matakaw.
Snack.
Hmm? Natakaw lang ako dito kasi mga bago sa paningin ko yung mga pagkain. Yan. Pag na,
Bakit? Ano problema? Wala bang gift si Kuya sa atin?
Mm. Kumain na lang. Mm.
Hindi kayo ni ano, yung kay Santa Claus?
Mm.
yun din nga ninabangan ko.
Pambira naman.
Mm, wala. <laughs> Yung mga expectorant ko.
Nag-Santa Claus pa.
Hindi man.
Mmm, nauubos na.
Mm.
Ano mo sa Elf?
Ano na yung regalo ni Kuya?
Mm.
Yan.
Hmm, ito na.
Lutang naman ano.
Elf mo nagkatrabaho sa ganun, mga regalo
Lutang ng toge.
Ang cute nyo kaya, no?
mo din Santa. Yung doon nagkasugat ang tuhod ko.
Ano kaya ano? Ano kaya sabi natin?
Bigat-bigat ni Ted. Hindi, joke.
Yung ano, mga nagsalita, nagsalitang bata tayo.
Iba yung sakay ni Tin ay talaga pag sakay ni Tin ay.
No? Mm. Kaya reaction ng mga tao.
Nagsalitang bata ka rin? Ikaw din?
Ako din, oh.
Oh my God!
Ano sabi mo?
Iba yung sakay mo kaya parang umupo sa
Ano sabi mo? <laughs>
Thank you, Santa!
kutsyon.
Laki-laki, kumalong sa kanya.
Gano'n, may gano'n.
Tanga lang.
Ikaw din, papasok sabi mo. Sabi ka to.
Oh, Santa!
<laughs> Oh, Santa!
<laughs> Di ba, bigat para kami mga bata sa loob?
Pero makikita yan sa computer.
Sa T V, ano ka ba?
Oo, kita yun.
<laughs> Ano kami dito?
Parang pa akong bata nun.
Internet.
T V.
Internet.
Ah, internet.
Yung ginawa natin, namin. Yung ginawa natin.
Nagkatawa nga niya ako sa inyong lahat. Lalo na kay Kuya Roy.
Di ba kung matapos na ito makikita natin?
Ah, oo. May
Hindi man ako
Lahat.
mabibili.
natigil.
Mm.
Lahat ng ginagawa.
Sabi ni Kuya, ang Rudolph, wag salita, yung mga ano,
Oo. Ay, hindi lang ako sure kung lahat.
Yung ginagawa
seryoso.
Pero nag, nag, parang nagbata-bata lahat naman.
natin ba?
Hmm.
twenty-four seven, baka hindi.
Kahit kami, nung patapos na, sumakay din kami kay
Ha?
Baka hindi.
Santa.
Hindi ba?
Baka hindi lahat.
Alam mo na magboses ka doon. Ang gusto ko po. Ang pangit naman eh.
Hmm. What do you... Sabi ko,
Yung tuko, yung bang ito ko, magkita no?
No.
Yung ano?
Huwag ka mag-alala, yung tuko daw niya.
sabi ko, I want, I want it.
Hmm, Roy, utang na loob. Oo, ano, para tayong bata dun sa loob.
Tapos talo-talo pa.
Ayoko na. Layo, ilayo mo na sa
Ilag ka ba? Ilag ka. Eh, nagkagano si Santa pero saan tititigan mo si Seth?
<laughs>
Kaya palang tumingin ni Kuya Roy doon.
What? You want to give me a...
Ang tingin ni Kuya Roy nga sa akin ay.
hug! Nagpa-hug ba, no?
You want to give me a hand?
Hindi, hindi mo lang ganun.
Sabi daw ginagawa niya daw kasi yun.
Ano? Hindi pa pwede, ha?
Hindi pa pwede yun. Ito snack na lang, no?
Ito kasi luto to ni Roy kanina pa.
Mm-hmm.
Oo. <laughs> Oo.
Yung ano mo.
Wala na rin ako eh. Tagal na ubos. Sila daw.
Kung nagutom ka pare?
May tinapay doon, oh. Tingnan mo.
Nagutom ka?
Ay, meron akong ginawa.
Ay, pwede pala.
Ano, may ginawa si Kuya Roy.
Oh my God.
Kaya dyan ako nagdididikit eh.
Uy, Tina, yung sabi mo, mapunta ka sa amin sa ano, sama mo si Papa mo, ha?
Oo, sabay kami, Tin.
Baka paglabas dito, hindi ka na magpampansin, sikat na sikat ka na.
Utang na loob. Hindi nagsasalita.
Sa sabihin na, sama natin.
Oh, sira na to, wala na ang gagawin nitong...
Sikat na sikat na.
Sige, kainin mo na.
Hindi, meron pa.
Kaya nga, kaya nga,
Sige, salamat.
Ay, teka lang. Hindi ko man nakuha yung akin.
alam mo,
Sa'yo na lang yung akin.
Sige, salamat.
Oh my God.
O M G.
Ay, ay, ay. Hindi, ayoko.
Hindi, dyan na lang, para hindi ma-dumit.
Hala?
Ay, ganun na, ganun.
Ay!
Kung tingnan mo, sira, ayaw mo na.
Kala ko diet ka.
Ayaw mo na ito.
Sige, sa'yo na.
Oo nga, akala ko ba diet ka?
Bahala na kayo.
Lagyan mo na sa plato mo.
<laughs>
Kulang na loob.
Tama ka na. Amin na to.
Utang na loob.
Utang na loob, Roy.
Mm!
Mm. Grabe. Ah, lalabas na.
Mm.
Ang sarap.
Ano yun?
Ano?
Mm.
Ano yung malabas na yun?
<laughs>
Ano yung malabas na?
Ano si Boy?
Hmm?
Oh my gulay.
Ano yung malabas natin, Wendy?
Na, paulit-ulit.
Wala.
Agsaba.
Maingay.
Palabasan na. Hindi ko magets.
Hmm, tama na yan sa'yo. Tama sa'yo.
Linaw-linawi.
My God, Roy. You are the one, you are.
Hmm.
Tataba siguro girlfriend mo sa'yo, no?
You are the one.
Hmm.
Mm-mm.
Pero ayoko, ayoko nagluto. Gusto ko sa akin marunong magluto.
Bakit?
Siyempre, lahat marunong na magluto.
Hmm.
Sino to mo?
Ha?
Lagi pa ako. Christmas naman eh.
Ay, ay, ay.
Oo, ayaw tumaba, oh.
Ayoko na talagang tumaba.
Tama na. Tataba ka na.
Tama na. Sa inyo na yan. Mataba na ako.
Kasi may hindi pa may...
Likod mo, nakaganon pa.
May mga, may mga tinapay pa gano'n, no?
Crackers.
Hmm.
Iwa tayo.
Kunin mo yung kay ano, Carlo.
Hingin ko yung kay Carlo.
Mm-mm. Malakas ka dun.
Ay, gusto niya sa kanya eh.
Hmm?
Ah, si Jerry.
Hmm.
Si Denise din meron pa. Si Joya meron pa.
Ikaw na, malakas ka naman.
Tapos so, ito yung pagkain natin mamaya, tira na lang ng merienda. No.
Nabubusog ko na. Hmm, Maloy, ah.
Coffee.
Ah, ay, ah.
Ah.
Bes, bes, ano meron ka ba yun?
Ha?
Coffee. Kahit isa lang hati-hati na.